Ninth I D, P N P at Provincial Government ng Albay nagsama-sama para sa Albay Youth Leadership Summit twenty twenty-four. Mga kabataang nahalal bilang mga opisyal ng Albay Youth for Peace Movement twenty twenty-four nanumpa na. Ang detalye ihahatid ni Maymay Cubillas.
Berde, dilaw at pula. Ito ang kulay ng Albay Youth Leadership Summit twenty twenty-four na isinagawa sa Coastal View Beach Resort, Santo Domingo, Albay nitong Biyernes hanggang Linggo na pinangasiwaan ng nine oh third Infantry Brigade, katuwang ang P N P at Provincial Government of Albay. Ito ay nilahukan ng anim na po ng mga youth leaders mula sa nasabing lalawigan kung saan naging pangunahing bisita ang Provincial Director ng Albay Police Provincial Office na nirepresentahan ng Deputy Provincial Director for Administration. Ang nasabing programa ay napuno ng mga aktibidad na nagpamalas ng galing at tibay ng mga kabataan, gayon din ang pagpapakita ng kanilang malasakit sa komunidad. Naging bahagi rin ng programa ang paghalal ng mga bagong opisyal ng Albay Youth for Peace Movement twenty twenty-four. Kaugnay nito, pinuri ng lokal na pamahalaan ng Albay ang matagumpay na aktibidad at pinasalamatan ang mga kabataang nakibahagi sa programa. Isa lamang ang Youth Leadership Summit sa mga aktibidad na maaaring lahukan ng ating mga hobenes. Sa ating mga kabataan, patuloy na makiisa sa mga programa ng ating gobyerno. Gamitin ang lakas, talino at talento para mas maging produktibong mamamayan ng ating lupang sinilangan. Kapayapaan para sa lahat. Maymay Cubillas, Spear News.